Mo, mga kapobre, nga ang inununan, mga kapobre, pirituhon, mga kapobre. Kay akong mga anak, mga kapobre, gipun-an ako no silag inununan. Mao mangita tag teknik aron sila maganahan og kaon. Kaning inununan ato aning prituhon. Lami no ni, mga kapobre, kay timplado na ang unod, mga kapobre. Mao nay teknik aron ang mga bata mukaon sila. Mao na kani ato na ning ilunod. Mm. Kay ding reklamo na tong usa. Gamay nga sige lang kuno mig ani inuunan. Ning request nga prituhon na lang daw kuno. Pero nagbilin po kog inununan kay moangay man jud kog inununan. Nagprito ra ko para og nila.